Hi everyone! Nandito tayo ngayon sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag dito sa Pangasinan. Isa ito sa pinakadinadayong simbahan sa buong bansa dahil sa mga himalang ibinibigay ng mahal na Birhen. Alam nyo ba, ayon sa kwento, noong sixteen hundreds ay nagpakita ang mahal na Birhen sa isang magsasaka habang siya ay naglalakad. May dala siyang rosaryo at ang Batang Jesus. At ibinigay niya ang mensahe kung saan niya gusto magpatayo ng simbahan. Dito nagsimula ang debosyon kay Our Lady of Manaoag.
Hello everyone! Andito kami ngayon sa Our Lady of Manaoag in Pangasinan. And itutour ko kayo kung ano yung mga makikita nyo dito sa Our Lady of Manaoag. Sabi ng asawa ko, or sabi ni John, na chine-challenge niya ako na magsalita ng full Pangasinan habang nandito. Uh, hindi na ako ganun ka-fluent when it comes to speaking, but I still can understand, nakakaintindi, nakakapagsulat din. But when it comes to speaking, medyo challenging pa siya. Kuya, sarag to'y pumasok dyan? Okay. <laughs> Oo, one point. Naan nila. Salamat. Yan, pwede kayo mag-entrance dyan sa pinasukan ko. Meron kaming pinaparkingan lagi dito na laging may parking at hindi nauubusan. At saka hindi ganun kainit. May silong yung sasakyan mo kasi ma mapuno. Isa, ba, isa rin ba kayong mga deboto ng Our Lady of Manaoag? Mga tao dito ay madalas nagka, nagka-car blessing. Dito ko rin pina-car blessing si Murphy. Tagal na yon na na-car blessing namin siya nung way back, way back, <laughs> way back.
Ang pangalang Manaoag ay galing sa salitang tawag dahil sinasabing ang mahal na Birhen ay tumatawag sa mga tao na lumapit at manalangin sa kanya. Noong World War Two, may bombang nahulog sa loob mismo ng simbahan, pero hindi ito sumabog. Para sa mga deboto, malinaw itong tanda ng proteksyon ng mahal na Birhen. Ngayon, milyong-milyong deboto ang bumibisita dito taon-taon upang humingi ng kagalingan, proteksyon at biyaya. Kaya naman, tinagurian ito bilang isa sa mga pinakaimportanteng pilgrimage sites sa buong Pilipinas.
Okay, ipapakita ko sa inyo yung kung saan ka pwedeng magsindi ng kandila. Gusto ko dito sa Our Lady of Manaoag, yan, pwedeng mga dogs. Hindi ko pa nadadala, or hindi pa namin nadadala sila Tyler at Travis dito. This is where the place na pwede mong, or na pwede kang magtirik ng kandila. I really love going to Our Lady of Manaoag kasi I find peace, solemnity. Yung tipo bang pag nasa loob ka niya, uh, you feel that you're at home. The candle gallery. Then ito yung mga current na presyo sa bawat kandila. twenty-seven, may twenty, may thirteen, may eleven, may six. Mayroon din ditong parang candles na for donation only. You can donate any amount. Mamaya puntahan natin yung mga nagtitinda sa gilid ng church. If maririnig nyo sa background ko na may current mass or may ongoing mass ngayon sa Our Lady of Manaoag. Ito pala yung museum.
You are indeed holy, O Lord, the fount of make holy therefore these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ.
Kaso, close siya ngayon kasi eleven thirty nagko-close and resume ng one P M. As of now, twelve twenty-five. So, sarado siya. Pero, if pumunta kayo dito sa loob, pwede kayong pumasok dyan.
At the time he was betrayed and entered willingly.
Pwede na atang pumunta sa museo. Pero bago yan, bili muna tayo ng candle. Ate, sampiga may candle? An ano yung pag pinagkaiba-iba ng mga candle? Ah, sizes lang. Um, gano'ng kaliit yung six? Ah, atan labat. Okay. Wala kasi akong barya. Dalawa pong eleven. Thank you. Thank you. Nakabili na tayo ng candle. Sisindihan natin siya. Hanap lang tayo ng pwesto. Maganda. Mga nagtataka kung bakit wala si John. Si John ay kumukuha ng drone ngayon. So, solo flight ako dito sa loob para makakuha ng footage. If makikita nyo sa likod ko ngayon, ito yung parang madalas picturean ng mga um, deboto dito ng Our Lady of Manaoag. Madalas ng mga nagpipicture dyan is family. Kasi napakaganda naman talaga. Parang bukas na yung museo. Tara, try ko. Um, pasukin natin if bukas na siya. Kasi may nakita akong mga bumabang mga group of people eh. Ah, hindi siya museo. Mga bilihan ng souvenir. Yeah.
Ayan ang souvenir. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga pwede nyong mabili. Madami. Naka-overwhelm. Ang daming mga pwedeng bilhin dito. Iba-ibang Saint, Saint Anthony de Pad of Padua, Saint Vincent Ferrer, Saint Thomas Aquinas, Padre Pio, Saint Thomas Aquinas. Hindi ko alam kung ano to. Ah, incenso pack. Okay. Uh, keychain. Meron din. And then, ah, Sleeping Joseph, meron din. Mas meron din mga booklet. And then, Santo Niño. May mga, mga malalaki din. Ang ganda to ilagay sa bahay. Nazareno. Meron din dito. Tapos meron din may mga pwede kang ilagay din sa kotse or bahay din. Ganda ng crucifix na to. Crucifix. May crucifix na glow in the dark. Crucifix na pwede mong isabit. Meron din tayong mga Our Lady of Manaoag. Tsaka may mga bracelet din tayo na rosary. Ito is nasa loob mismo to ng simbahan. May mga nabibili din outside. So, it's your choice kung saan nyo gusto bumili. Tapos may mga rosary din tayo dito. Ibang kulay, iba-ibang sizes din. Depends on your needs. Oh, what's this? Baka unique. Ay, ang ganda naman nito. Heart-shaped na rosary. Aling ganito? Yung heart shape or three hundred sixty-four. Ayan, yung napuntahan pala natin is store. So, yung napuntahan pala natin kanina ay... Oh, this is, that's a restricted area. Pero ba't may lumabas kanina dito? Oh, it's a restricted area. Shh, don't go there. <laughs> Kala ko daanan siya. So, yung napuntahan pala natin kanina is a store. A store inside the church. Try natin magsalita ng Pangasinense mamaya pag bumibili tayo. Alam mo ba yung kapag ka, uh, marunong ka sa lingwahe, pero na-activate yun pag may kausap kang taga doon. Okay? So, na-activate siya kapag ka may kausap kang Pangasinense. Tingin tayo ng mga pwedeng mabili. Madami dito eh. May mga uh, puto, uh, mangga. Masarap ang mangga sa Pangasinan. At saka bagoong. Masarap ang bagoong sa Pangasinan.
May mga, dito ko rin nabili yung rattan ko eh. Sa may, na ginagawa ko, ginagawa namin ngayon na laundry, uh, laundry basket. Malaki yon. And then, I forgot how much ko nabili yung parang nasa six hundred. Basta below one K. Yan, palabas na tayo ngayon ng simbahan.
Noong October eleven, twenty fourteen, idineklara ng kanyang kabanalan, Pope Francis, ang Shrine of Our Lady of the Rosary of Manaoag bilang isang minor basilica. Ginawa ang Solemn Proclamation Mass noong February one, twenty fifteen. At heto pa, noong December twenty-three, twenty fifteen, kinilala rin ito ng National Museum of the Philippines bilang isang National Cultural Treasure, isang napakalaking karangalan para sa simbahan at sa mga deboto. Hindi lang yan. At noong February fourteen, twenty eighteen, ginanap ang formal unveiling ceremony ng marker nito. Isang makasaysayang sandali na nagpatunay ng kahalagahan ng basilika, hindi lang sa pananampalataya, kundi pati sa kultura ng ating bansa.
Andito na tayo ngayon sa harap ng Our Lady of Manaoag. At pupunta na tayo sa mga nagbebenta, uh, na nasa gilid ng simbahan. May pinagbibilan ako dati dito ng mga rattan, pero parang wala na sila. Dati yung pwesto nila dito eh. Dito yung pwesto ng mga pinagbibilan ko ng rattan, pero ngayon wala na sila. Tingin tayo sa iba. Makikita mo na sikat dito ang tupig, sikat dito ang puto, sikat dito ang mangga, bagoong alamang, asin. Yan. Masarap ang asin sa Pangasinan. Pinong-pino ang asin dito. If mapupunta kayo dito, bumili din kayo ng asin. Punta tayo dun sa may mga nagbebenta. May designated areas na sila eh. Kung saan sila pwedeng magbenta ng pagkain. Grabe, sobrang init. Buti na lang nang nag-sunblock ako. <laughs> Hindi natin matetesting yung tibay ng sunblock natin. Yung mga mabibili din na mga walis. May tupig, may puto, may mangga.
NANI?
Sampigay mangga yo? seventy tan?
two hundred isang kilo. Bagong balat lang yun, ma'am.
Okay. Eh, sige. Sampiga may siko. Anto yay?
seventy chico, ma'am.
Chico. Hindi, okay labat. <laughs> Thank you. Mangga. Sige. Sakay labat.
Sampiga?
seventy, ma'am.
seventy?
Tatlo two hundred.
Ah, okay. Sampiga yung tubig yo? Sampiga?
Bigyan ko na kayo lima twenty po.
lima bente? Ah, okay.
Tikman nyo, ma'am, pwedeng practice po siya. Masarap.
Sige. Ay, may puto yo eh.
Ayan, fifty po, putong kalasyon po. sixty yung may cheese.
Ah, okay. fifty yung isang balot?
Yes po. Isang ganito po, isang plastic.
Ah, okay.
Tubig, lima twenty po.
Tapos,
Bali ilan, ma'am? Pag isang daan, twenty-five pieces, dagdagan ko pa po dalawa. Masarap, mainit pa po.
hmm,
Bali, twenty-seven pieces, bawat one hundred.
hindi, ah, titikman ko lang muna, ate.
Ah, sige, ma'am.
Ah, lima labat on.
Isang
Ay, sige, thank you. Sampiga yung mga, ay, tatlo isang daan? Parang sila lang yung mga, yung nagbebenta na lang ng ratan dito. Dati madami sila eh. Parang kayo na lang yung nagbebenta ng ratan. Kayo na lang ba? Or mayroon pa? <laughs>
Meron sa ano, banda roon sa ay, marami.
Ah, banda roon pa. Marami pa. Sambigay ay, an, um, at anay rectangle. Opo, yan. Lagay ng tissue.
two fifty.
Ah, two fifty labatan. Wala may parang malaking, ah, okay, hindi, mas malaki, mas balag pa dan. Ayan, hindi kinaya ng phone natin. May bagong batch na naman ng mga magpaka-car blessing. Ibibigay ko sa inyo yung technique kung saan pwedeng mag-park pag nasa Manaoag kayo. This is uh, the most, I don't know, pero ito yung pinakamalilim uh, na park na pwede mong pagparkan ng kotse mo kasi madaming puno. And then malilim siya. So dito, pupunta ka lang dito. Tapos may makikita ka ditong iskinita. Sa iskinita na to, kakaliwa ka. Pagkakaliwa mo, pwede ka mag-park. Diba? May madaming puno.
Kaya, kung bibisita kayo sa Pangasinan, huwag palampasin ang pagpunta dito sa Our Lady of Manaoag. Magdasal, magpasalamat, at hayaan ninyo maramdaman ang kanyang tawag ng pag-asa at pananampalataya. Don't forget to like, share, and subscribe for more travel and church stories. Kita-kits sa susunod na lakad, masantos ya agew ed sikayon amin.